Sa kasalukuyang panahon, nabubuksan na naman ang usapin tungkol sa pagmimina at ang mga isyu na nakapaloob dito. Madami pa rin ang hindi kumbinsido na ang responsableng pagmimina ay posible sa ating bansa, na ito ay may mabuting epekto hindi lamang sa ating ekonomiya, turismo, maging sa mga tao din na, na natulungan na ng pagmimina. Kaya sa episode na ito ay magbalik tanaw tayong muli para mabigyang linaw ang katanungan na posible nga ba talaga ang responsableng pagmimina. Kung maaalala nyo ang mga episode namin sa bakit kontrobersyal ang pagmimina sa Rio Tuba, Palawan, Manicani, Eastern Samar at Taganito sa Surigao del Norte, maaaring nagkaroon na kayo ng kaalaman tungkol sa usaping ito. Sabi ng karamihan ay masama ang magiging epekto ng pagmimina sa kapaligiran, makakalbo ang kabundukan at madudumihan ang katubigan. Maraming mga mamamayan na malapit sa mining site ang maapektuhan. Yan ang bagay na lilinawin natin. Sa mismong mine site, ipinakita ng mga staff ng N A C sa amin ang kanilang filtration system upang ang maraming tubig na natatangay ng ulan ay hindi agad dediretso sa mismong mga water system na malapit sa mine site. Dito ay maingat na sinasala at sinisiguro na walang maruming tubig na makakalusot palabas sa mismong bodies of water na malapit sa area. May naging epekto nga ba ang pagmimina sa mga tao na komunidad na malapit sa mine site? Meron. Karamihan sa kanila, ang mga empleyado ng mine site ay ang mga mamamayan din ng lugar na apektado ng minahan. Binibigyan sila ng trabaho at binibigyan sila ng pangkabuhayan. Libreng nakakapag-aral ang kanilang mga anak sa eskwelahan na binuo at tinulungan ng Nickel Asia Corporation. May libreng ospital din na, na, na pinagkakaloob sa kanila at marami pang iba na siyang kapaki-pakinabang sa komunidad. Hindi lamang ito sa mga naging epekto ng pagmimina sa mga komunidad na apektado ng kanilang operasyon. At walang alinlangan na responsable ang pagmimina na ginagawa ng N A C kahit saan mang dako ng Pilipinas sila naroroon. Ito ay pagpapaalala ulit na hindi lahat ng pagmimina ay masama ang nagiging epekto. Mayroong katulad ng N A C na iniisip din ang kapakanan ng nakakarami at hindi lamang pansariling interes. Muli, ako si Mark at ito ang Ball and Life. Hanggang sa susunod na episode.